Nandito sa amin ngayon. Ngayon mga kaibigan, nandito kami sa isang barangay dito sa Matag-ob dahil merong nag-message sa akin, nanghihingi ng tulong.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel, may panibagong YouTube channel na naman tayong i-review, ang channel ni Rampage Channel, isa itong channel na tumutulong ng ating mga kababayan na naghihirap sa buhay, isang charity vloggers, nag-join ito noong bulan ng November sixteen, twenty sixteen, at may video views itong umaabot ng forty-eight million five hundred eighty-eight thousand one hundred fifty-four, at may subscribers itong umaabot ng three hundred ninety-three thousand. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade, dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng three hundred ninety-three thousand, at dito naman sa kanyang video views na umaabot ng forty-nine million, at naman sa kanyang upload videos, may three hundred twenty-two po ito. At nag-umpisa itong mag-vlog noong November sixteen, twenty sixteen. At dito na tayo sa kanyang channel statistics, ating makikita ang kanyang grade B. At dito sa kanyang Social Blade rank, pang one hundred ninety-five thousand one hundred thirty-four, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang one thousand nine hundred sixteen, at dito naman sa kanyang video views rank, pang three hundred eighty-nine thousand seven hundred sixty-nine, at dito sa kanyang Philippines rank, pang seven hundred seven po ito, at dito naman sa kanyang people rank, pang one thousand four hundred At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers, may nakukuha itong nineteen thousand subscribers, at dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, may nakukuha itong three point seven million, at dito na tayo sa kanyang daily channel metrics, ating makikita sa April one, hanggang ngayong Mayo fifteen, na magaganda ang takbo ng kanyang subscribers, video views at ang kanyang estimated earnings. At diretso na tayo sa kanyang daily average. At dito ating makikita na may six hundred thirty-three subscribers itong nakadagdag, at may video views itong umaabot ng one hundred twenty-two thousand one hundred seventy-two, at dito naman sa kanyang estimated earnings sa lowest, may nakukuha itong thirty-one U S dollars kung ating ipalit sa peso, sa fifty-five tayo magbase sa U S dollars ngayon mga ka-idol. thirty-one U S dollars kung ating ipalit sa peso. May one thousand seven hundred five pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong four hundred eighty-nine U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May twenty-six thousand eight hundred ninety-five pesos itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang weekly average. May subscribers itong nakukuha na umaabot ng three thousand sa loob ng isang linggo, at may video views itong umaabot ng four hundred forty-eight thousand three hundred eighty sa loob ng isang linggo. At dito na tayo sa kanyang estimated earnings sa weekly average, sa lowest may nakukuha itong one hundred twenty-two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May six thousand seven hundred ten pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang highest estimated earnings sa weekly average, may nakukuha itong two thousand U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May one hundred ten thousand pesos itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings. May nakukuha itong nineteen thousand subscribers sa loob ng isang bulan, at may video views itong umaabot ng three million six hundred sixty-five thousand one hundred sixty-two sa loob ng isang bulan na video views, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, sa lowest may nakukuha itong nine hundred sixteen U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May fifty thousand three hundred eighty pesos itong nakukuha. At dito na tayo sa kanyang highest monthly estimated earnings, may nakukuha itong fifteen thousand U S dollars kung ating ipalit sa peso. May eight hundred twenty-five thousand pesos itong nakukuha, wow! Ang laki na pala ng sahod sa YouTube ang channel ni Rampage mga ka-idol, at lumalaki pa ang kanilang mga sahod sa YouTube kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga videos. Congratulations po! At kung nagustuhan mo ating ginawang pagre-review, huwag sanang kalimutang mag-subscribe, like at comment ng ating mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat, at hanggang sa susunod pa nating mga videos.